Good morning guys. Para nila na dati. basik nga lang kayo. Nata mm. si Damni. Baso ka mo. Duang baso ka. <laughs> Dito. Oh. Nabayag ating ayudan. O oh, tata. O handa nga ang ayuda ata. Mega ata. Ha? Dito sila tata. Ado ti. Ado ti. Kunin na nang yung. Ado ti. Sardinas na. <laughs> bastona, na. bastona, na? O, pata. Ha? Mahal uh, na ko na. Hindi, ay. Talaga mga ano. Namuibos nyo dito. Tatikap pwede sarili itlog. Ha? Kapi mga lagi, giret na. <laughs> di ba, dupa giret na? <laughs> dapay, <laughs> So, ah. Uh, Mabisin nyo, di ba, ay lang nag eh. mangan mangan latan maka Oh. pabisin buka yang nol, entekah? Entekah? tau, Bram. Jebel Eiger, heeh, Maghri yang kamu tengket, apa yang nama, apa kamu tamunya? Heeh, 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 Ay, ay po. May basong kulak ko. Uh, mang mang lukat ka d'ya yun, re po. ka. Hindi lang. Eto, puro sardinas ti. Ibas e, d'yo ano. d'ya? Ha? Ibas e d'yo d'ya. Garot kayo sardinas. Ate, <laughs> ano ang mabagas ko? Naimas. Naimas? Hindi ano, lang. Ha? Puna karo ka mo. Nakamagmante ka pa ate.

<laughs> <laughs> Talagang mau yung mauyong sa ate yung Basi nga lang kayo nakatuknokan sa reatang ginawa. na pala naman mga anak. Uh. Nakipakugit. <laughs> nagpakugit? Apay tatapi nagkukugit? Mom, <Ma> Sabado? Uh <laughs> -huh. Nagkuna mo? Mom, Sabado Gloria. <laughs> Nagkuna. Kasi hindi pa nga kami nagpakugit. Pwede yung... tok na. Mom. Ang uso na tayo yun. Ay. Hospitalon, OA oh, eh, Ay, eh, clinic. Eh bakak bakak yeah. baka baka si ka? Nya. Di mas buwan yung mga gason baka na saniban parang di kalimang. Hindi nakmet jo kung hamdam, baba, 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 baba,